For today's vlog naman mga kumarites, si B naman yung pinag-video ko nito. Mamamasyal kasi sila nito mga bata nung nagpunta nga pala siya dito. Sabi ko videohan niya para meron akong mai-vlog. Bale si Kurt at saka pala si Kuya Nash yung kasama niya. Alam niyo naman na pagdating nga sa palaruan dito sa may SM, eh game na game nga itong mga batang to. Kahit yung anak ko nga ay adik na nga dito sa mga larong to, pera na nga lang talaga yung kulang. At dahil meron naman siya napamaskuhan, eh binigyan ko na nga lang siya ng pera niya dyan. Kasi magkano na rin naman talaga yung token ngayon, ang mahal na rin. Bale dito sa SM, dalawa ata yung palaruan, Tom's World tapos meron pang isa. Kahit nga mga kumarites matatanda, eh nag-e-enjoy sa mga laro dito sa may SM. At ayan, dito sila naglaro dun sa may hinuhuling isda. Minsan yung mga matatanda, ito na din yung palipasan ng oras. Yun nga lang, eh kailangan talaga may pera kang dala. Lalo na nga nakaka-enjoy, lalo na kapag ka marami yung ticket na lumalabas. Dito nga yung mga points na yon, pwede mong ibili, pwede namang ilagay mo lang siya sa card, tapos pag naipon, tsaka mo siya papalitan. Katapos naman nila dun sa may isda, ayan, dito naman sila dun sa may binabarel. Nung maliit pa nga si Kurt, eh medyo madalas nga kami dito, pero nung lumaki na siya, eh medyo madalang na. Minsan pinapayagan ko naman siya, lalo na kapag kakasama niya yung mga kaibigan niya. Pero sabi ko nga, eh pagka pupunta siya dito, kailangan talaga may pera siya. At ayan, ginawa pa talagang tagahawak ng cellphone ng kanilang tita. Bali na pangakuan nga ni B na sila ay mag-SM. Kaya yung dalawa, ginabi-gabi na lang ang kanilang tita Chrislyn kung kailan sila pupunta ng SM. Eh sakto naman ayan, mga ilang araw na din kasi uuwi na si B. January 1 nga pala to mga kumarites. At yun nga, nagbanding nga muna sila bago nga si B umalis. For sure, pagka mga kasama na ni B yung mga anak niya, eh talaga mag-e-enjoy ang mga batang to. Puro lalaki pa naman. At pagkatapos nga ni Kurt doon sa motor, eh si Kuya Nash naman ang magta-try. Linggo-linggo nga din, eh halos na andito si Kuya Nash at nagbabanding silang magmami. Si Kurt naman eh minsan hindi ko na masamahan, binata na kasi at mas prefer niya nga nakasama ang mga kaibigan niya. Pagkatapos naman nila doon sa motor, eh ayan, dito sila mag-aaksaya ng token sa claw machine. Paano ba namang hindi, eh pag dito ka nga naglaro, eh talagang mauubusan ka ng token. Sa kagustuhan mo nga na makakuha nga ng stop toy, eh mas maigi pang bumili ka na lang, Zay. Charot. Sabi nga ng tita Chrislyn nila, eh bibili na lang daw sila ng stop toy. Ay mauubos mo na lang yung token mo, eh hindi ka pa nga nakakakuha kahit isa. Dito nga ay marami ka ngang stop toy na makukuha, merong maliit at meron ding malalaki. Pero yung token naman eh same-same lang din naman. Meron pa nga dyan, dalawang token yung ihuhulog mo. Sayang nga at muntik na nila makuha nga itong stop toy na flower na to. Sumunod naman si Kuya Nash. At nung hindi nga sila makakuha dun sa malaki, eh lumipat naman sila dito sa maliliit na claw machine. Dito naman ay maliliit na laruan yung makukuha mo. Meron namang iba at keychain ng laman. Ay anak, wag ka na magpakahirap dyan. Ibibili na lang kita sa Shopee, free shipping pa. Wala eh, dyan sila nag-e-enjoy. Sige, mag-aksaya lang kayo ng token dyan, Charis. Sa akin nga, mas prefer ko yung may mga ticket na lumalabas para hindi sayang ang token. Kasi dito talaga sa claw machine, may mga technique na ginagawa para makakuha ka.
Pero parang dito naman eh hindi naman gagana yung technique na yon. Kahit nga dito sa maliliit eh napakahirap ngang kumuha, kaya ayan si Kuya Nash umayaw na. At dahil nga hindi sila nakakuha ng laruan doon sa claw machine, ayan, lumipat ulit sila dito. Dito nga sa SM eh mamimili ka, dalawa kasi yung laruan dito. Dito nga sa pinuntahan nila eh halos puro claw machine nga yung nakikita ko. Ayan, ito yung gustong gusto ng aking anak, itong basketballan. Dito naman sa basketball na to, eh ticket nga yung lalabas kung gaano karami yung na-shoot mo na bola. At syempre, nakishoot na nga rin ng Tita Chrisley nila. For sure, gustong gusto rin ito ng mga anak ni B. Halos ayaw pa nga umuwi ni Kurt at saka ni Kuya Nash. Pero kanina naman eh maaga pa naman silang umalis, parang alas 2 o alas 3 ng hapon. Ayan, no nagkulang pa nga ang token, ayan, pumila pa nga sila para bumili. Syempre, yung dalawang bata naman ay hindi maalam. Kaya ayan, yung tita na lang nila ang bumili at yung dalawang bata ang naging taga-video. At dahil nga siguro nabitin sila doon sa basketballan, ayan, bumalik ulit sila doon para maglaro. At si Kuya Nash naman ang sumunod na naglaro. Pagkatapos naman nila dito, siguro mga napagod na, kaya ayun, mga nagmerienda. Ito nga lang pala yung nakuha kong picture kasi parang wala si Bina na isend sa akin na video. Bale, doon sila nagmerienda sa Potato Corner. O, di ba, bonding yarn, kaya ayaw na ayaw na nilang paalisin ng kanilang Tita Chrislyn eh. Yun nga lang ay hindi pwede. Dahil may mga trabaho pang kailangan asikasuhin ng Tita Chrislyn nila. O siya, mga kumarites, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!